Mm!
Mm. Asan na kaya si Troy dyan? Ingay dito ah. Uy, ano ginagawa ninyo?
Nalaro!
Gusto niyo man tikman to?
Yan yung Dubai chocolate, di ba?
Oo, yung Dubai chocolate, yung may pistachio.
Oo.
Tapos kulay green yung loob.
Tara, tikman natin. Oo, oo.
Ano, tikman na natin? O tara, nalabas na kayo. Tara, <laughs> tikman na natin.
Wow!
Charan! Nandito na ang ating Dubai chocolate.
Let's go.
Buksan na natin to. Mm, smell test.
Gold.
Oh, ano amoy?
Ang bango. Ang bango.
Ang bango. Tingnan natin.
Dikit na dikit na. Tingin.
Wow!
Wow!
Wow, oh, ikaw na magbukas. Ikaw magbukas.
Oo, bukas.
Pakita mo sa kanila. Ooh!
Wow!
Pakita mo, pakita mo.
Ano?
Sino unang titikim?
Ako na. Hawakan mo to.
Siya.
One.
Ikaw, pakita mo, pakita mo.
One, two, three.
Saglit, saglit. Ngumanga ka na malaki.
Okay.
One, two, three. Oh, saglit. <laughs> Oh, sige, kayo. <laughs>
Mm!
Mmm.
Ang sarap!
Anong lasa?
Sarap, sobra.
Ako nga. Mmm. May crunchiness. <laughs>
Mm.
Anong rate mo, Troyden?
Ten.
Bakit?
Masarap, syempre.
Ikaw?
Eight. Di ako masyado masa di ako masyado mahilig sa matamis.
Bakit? Pero kain ka ng kain.
Mm.
Masarap yung ano niya, no? Yung...
Crunchy.
Mm.
Mm.
Mm. Kaya anong sasabihin nyo?
Mm. Hindi kayo makakabili.
<laughs>
<laughs> Sa Dubai to. Gawa ka D I Y.
Mm, masarap siya. Magabay ka na.
Bye.